For today's vlog Paps, mag ano mag-lecture muna tayo ng L three hundred and center post kasi panay sira. Eh, pero ano na, ipasok ko muna yung intro.
Hello mga Paps! Welcome to my YouTube channel, ang Pafz Frank Vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for more updates.
So mga Paps, ito na siya mga Paps, yung ano, magpapalit tayo ng center post ng L three hundred. So yan, pinapakita ko center post ng L three hundred yan. So ito yung bago. Yan yung ipapalit natin mga Paps. Nakikita natin dito mga Paps na yung laman ng center post is bearing na. Hindi siya engineering plastic. So ito yung first time napadpad sa shop namin to na bearing na yung nakalaman. Ayan o, Mitutoyo brand. Made in Japan. First time lang. Kaya ganyan. Yan yung kasama ko. Eh, mag, mag tatanggal babaklas. So ito, yan nakikita natin dyan. Pareho lang yung takip ng ibabaw. Tapos pareho lang, may spring. Yung luma na mabilis masira, may spring. Tapos may washer siya na plastic. Tapos pero pareho lang yung takip niya, yung cover niya sa ibabaw. Yan ang pinapakita ko mga paps. Yan, yan. May nut siya sa ibabaw dyan. Tapos yung kabila spring lang at plastic na washer. Pero pareha yung cap. Yan ito sa mga paps. Oh. Kitang kita yung bearing ang laman ng center post. Ibig sabihin matibay siya. At kung magpapalit tayo ng ano center post, bearing lang ang bibilhin, hindi na yung buo. Kagaya dito, engineering plastic ang laman. Mabilis masira siya. Tsaka mahal ang buo, nasa one thousand eight hundred. Itong Mitutoyo na Japan, bearing lang, pag nasira na sa susunod, pareho lang yung mukha, yung number lang pagkakaiba. You know, nine oh three, tapos yung kabila is zero three. Tapos dito naman sa kabila, G yung naka dyan, zero two one sa may yun yung plastic na engineering plastic. Tapos ito sa Mitutoyo brand is G lang nakalagay. Tapos yan ang babaw yung mga paps, oh. Kitang kita naman, oh, yun oh, pagkakaiba, oh. Yan, i-press ng spring yan. Dito na nagtatapos mga paps. At sana nakatulong sa inyo ang center post na lecture na to. Thank you. Subscribe, like, share, and subscribe.